Yan na, nagpibog sa maraming manok.
Yung hindi nag-i-English. Ah, maliliit.
Manok eh, Tagalog talaga yun. Wala, ito lang huli ko.
Ano yung Gloria?
Oo.
Ah, Gloria.
Ito lang ang sumot sa screen ko eh.
Ah, ganyan. Namimili sila ng susuotan. Ang dami nyo namang itik. Inyo yung itik?
Oo.
Magkano ganyan?
Eh, hindi ako nagbebenta. Naisip ko eh.
Ay, hindi ka nagbebenta nun?
Itlog, nagbebenta ako.
Ah, itlog.
Panlalaki.
Ang lalaki.
Sobrang laki pa.
Kabaliktaran na ngayon.
Ito lang ang huli ko.
Bakit kaya liliit niya, ano? May suso pa. Sarap nga yan.
Kain ko doon sa ito.
Ah, kakainin niya ng itik.
Dito rin.
Ba't ganyan ang huli ngayon?
Wala, wala.
So, hindi ka nagbebenta ng itik? Itlog lang.
Hmm.
Ang dami niya naman. May native kayong manok, wala?
Wala. Wala akong wala akong manok dito.
May kambing pa. May pang itik.
Dito tumingin kayo sa Bandarnal, baka may makahuli na nagtubog. Yung mga nagtubog, baka may huli. Wala. Eh, sa banda rin.
Oo nga. Ah, dinudurog pala yan.
Oo.
Kala ko buo nilang kakainin yun eh.
Pag maliliit, nakakain nila ng buo.
Hala, sige, sige, kulang yan sa inyo. Ay, <laughs> ba't ganon? Iniwasan niyo yung pagkain. Ay, <laughs> bakit? Takot kayo sa akin. <laughs> Buti ito yung isang matapang. Sabay takbo. Ang grabe ang panunaw nila, no? Kaya nilang tunawin yung shell.
Malakas ang panuno niya.
Ito yung huli ni Kuya. <laughs> Nakakatuwa itong sama.
Doon sa dulo ron, may mga kubo-kubo sila.
Sige, thank you.
<laughs> Ah, takot sila sa akin. <laughs> Sige na, alis na ako para makakain na kayo. Oh, grabe naman ay magpa-video.